Tuwang-tuwa po ang mga balahurang DDS, lalo na po si Mr. Jay Sonza. Dapat lang na matuwa kayo dahil patuloy ang kademonyuhan nyo. Pero kasi, unti-unti naman kayo nababawasan. Babalik at babalik sa maayos, sa kaayusan ang ating lipunan. Unti-unti kayong mawawala. <laughs> Okay? Dahil, nako, forever kayo nasa kadiliman. Sige nga. Tuwang-tuwa po sila dahil nga dito sa kuno ay matatanggal na ang mga fact-checkers sa mga platform ng Meta para nga daw ma-restore ang free speech. Napakatagal niyo na pong ginagawa yung free speech na yan, kayo mga diehard. Wala kayong patumangga. Wala kayong habas kung manira. Kaya kayo'y tuwang-tuwa. So sa puntong ito, inamin nyo na rin na nag-i-enjoy kayo na sirain ang buhay ng ibang tao. Nag-i-enjoy kayong manira. Ini-enjoy nyo yung sobra-sobra nyong freedom of speech or free speech. Ini-enjoy nyo yan. Pero sige lang, i-enjoy nyo po ang mga ganyang bagay. Kasi wala naman kayong kaligayahan kundi manira ng ibang tao. Kaligayahan nyo yan eh. Sabi ni netong si Mr. Jay Sonza, malapit na daw sumikat ang bagong umaga dahil nga dito, araw na lamang daw ang inaantay. Magkakaroon na daw ng restoration ang free speech na tinatawag. <laughs> Talaga ba? O ayan, ito'y pag-amin na itong mga diehard, di ba? Meta removes fact-checkers. Alam nyo, kahit ito'y tanggalin, itong mga fact-checkers na ito, Rappler, Verified, kahit tanggalin po yan, ang mga kababayan po natin, or parami ng parami na sa mga kababayan natin, ang marunong na, mapanuri na, alam na ang tama sa mali, alam na ang totoo sa hindi. At pag hindi totoo, alam na alam nila na galing yan sa mga diehard. At pagkasinungalingan, alam na alam nila, alam na alam ng mga kababayan natin na galing yan sa inyo, Mr. Jay Sonza. Wala naman kasing katotohanan na lumalabas sa mga bibig nyo. Wala pong katotohanan or walang mabuting idinudulot ang inyong presensya halimbawa sa social media. Dahil ang pinalalaganap nyo lang po, kung hindi kasinungalingan, ay naghahanap kayo ng away. Gulo ang hanap nyo. At higit sa lahat, nagsaspread kayo ng hate. Dahil matindi na yung galit nyo sa mundo at gusto nyo idamay yung ibang tao. Kaya ganyan po ang ginagawa na itong mga diehard. Good luck.